Aha, magandang araw po sa ating lahat. Isang mapagpalang buhay. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay maglilinis ng ating tataniman ulit. Dahil ayan, baka wala nang isang buwan yan ating tanim ay mapapaso na, wala nang bunga ng ating gulay, no? Kaya habang nandyan pa ay magtanim tayo at maglinis. Maglinis at magtanim dito po sa dating garden, no? Kasi ito natamnan ko na ng mga sitaw ay okra. So doon naman tayo ngayon magtatanim ng sitaw doon sa dulo. Dito sa gilid. Lagyan natin ng sitaw to. Bakante ito ay. Tapos dito sa mga walang okra, singitan natin to. Alright. So magsimula tayo na naman sa wala dahil grabe. Matigas, buti dito hindi pa nagbitak-bitak ang lupa. Kasi doon sa hindi na, ayan o, gintayin niyo yan o, bitak-bitak ang lupa oh. Pero dito sa banda rito hindi po na bitak-bitak gaano. Ah, bitak na rin pala. Hoy! Psst, psst, ano yun? Psst. Oh, naglaro na, laruin niyo na naman yung tanim ko dyan ako, ano, okra oh. Ayan, maganda-ganda rin yung okra oh. Ayan yung talong, ay, ang tawag dito. Yung kangkong. So, trabaho tayo dito. Trabaho tayo dito. Tigas ah. Oh.
Oh, alright. Tapos natin. Kunti na kunti na lang. Ito na lang. Pero okay na to. Tapos na. Uy. Thank you very much. Ano lang natin. Plantsa na natin kunti. Yeah, uwi na tayo. Ikaw, uwi na tayo. Chocopap. Tulog si ko, no? Tulog na naman si Chocopap. Pati Pap pala. <laughs> Grabe. Ayan, no? <laughs> Biglang gising. Ano? Push. Uwi na tayo.
Ayan, mahaba-haba yung nalinisan natin yan. Isang oras. Ayan, oh. Isang oras. Oy! Shh! Alright. Bukas, ikot na natin to. I-garden natin. I-ayos. Bungkalin. Cultivate. Buhaghagin. Yan. Parang ganito. Isang plat lang po ito. Kaya lang, gawin nating dalawang linya ng tanim. O, di ba? Mga doggies. Oh. Dito, di ako nakapagdilig ngayon. Bisi-bisian. Oh, ay, ganda ng bulaklak, oh. Ating kubo. Sunflowers. Yuko na sila. Surrender na. Oh. <laughs> Ah, sila ito nakakaloka. Sumot talaga sa aking mga ano. Oh. Yan, hapon na mga kalingap, pakisilim na. At yung ating kamatis, oh, may hinog na, oh. Wow. Pwede nang kumuha ng pang-asim, pang sinigang.
6.5 hours later.
Ahay! Hapon na naman mga kalingap at malamig-lamig na. Dahil sobrang mainit pagtanghali. Hanggang alas 4 nga, hindi tayo makapaglinis dahil hindi natin kayang init. At kaninang umaga, nakapaglinis tayo, nakapagdilig pala, at nakapagbinta tayo ng ating gulay. At tuloy natin ang ating paglilinis o paggagarden ulit, no? Ihabol natin kung sakaling makahabol. <laughs> Makahabol. So yan, diniligan natin kaninang umaga. Ayan. Alright na. So punta tayo dun sa ating nililinisan dito. O ginagarden. Na maglagay tayo dito na magtanim ng sitaw. Sayang ang space. Ano, dito. Saka kakayanin natin dito kung maganda sa kakali ang gulay na sitaw. Yan. So kahapon, no, nalinis natin to kahapon hanggang doon sa dulo. So ngayon ay gagawin natin, ipa-plat natin konti. O dalawang bunton na maliliit. Tapos doon natin ilagay yung ating sitaw. Pahabol, baka sakali.
Ayan, medyo mainit pa nga, may masakit pang init. Iba talaga ang init ngayon. So yan, tuloy tayo sa ating paglilinis. Ito, may dala na akong piko. Piko ba ito? Asarol at kalaykay. Yan. Ay, pakon pala na. Pabubon pala. Pakanal, pakanal. Experiment tayo. Pakanal ang gawin natin, pakanal. Tapos, pag malalaki na sila, itatabuan na natin para pinaka cultivation niya. Cultivation. Right. Alright. Ganun lang. Bukas na naman natin. Bukas o mamaya. O bukas pala, wala kayong binhi.
Yan, natapos natin. Isang hirela, sa panghilera to. Dito naman sa ayan, may mga damo-damo na to. Okay, dalawang hilera lang to. O, depende, baka malagyan pa natin dito kung maraming similya. Dito sa may pagitan ng okra. Akala mo may bunton, pero dito natin itatanim sa gilid. Yan. Para madali lang matabunan pag nagtubo na. Yan. Oh, nakikipaglaro na si Kwan, oh. Si Chocopap. Ah, Chocopap, ay, nabati tuloy. Sige lang, laro lang kayo dyan, Chocopap. Ayun, oh. May mamimigay daw ng mais. <laughs> Yan na siguro, oh. Ligaw, ligaw, pangalan yan.
Ha?
Ligaw.
Tignan mo, kamukha ni mama niya. Nag-aaral na naman.
Ayun, oh. Mais.
Tanim din ako doon sa bahay niya.
Oh, sige, thank you. Ano ito, malagkit?
Malagkit yan.
Ah, sige, salamat. Salamat, ah. No, shout out dyan. <laughs> Okay. Oy, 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 doon, oy, doon. Oh.
So ito, may mais tayong ayan, binigay. Hindi po natin hiningi, binigay. Tanim natin dito sa gilid. Ayan. Gilid ng sitaw. Dito na mismo. Okay, malapit-lapit na. Matapos yung ating tataniman ng sitaw, pahabol. Marami-rami ito pag ito'y mga puno, sitaw. Okay, sama ko na nga ito kasi maluwag. Sayang. Oh, bakit tumitingin kayo? Di pa ako uwi. Di pa tapos. Ha? Mga manok, oh, sumasabay din. May napansin ako mga kalingap, ano? May unggoy doon sa tuktok ng kahoy. Doon, makikita nyo, no? Doon. Ay. Doon, yun. Yun. <laughs> Unggoy. Yan po ang sumira sa aking yung bumaba na yata. Sa aking papaya. Ayun oh, bumababa na oh. Ano kaya kinakain nun? Ayun oh. Unggoy sa tuktok ng bundok. Ay, tuktok ng kahoy. Ganda ng upo dun ah. May kinakain siguro dun. Malayo oh. Doon sa bambuha. Oh. Malapit na tayo. Malapit na matapos. Alright, tapos na tayo mga kalingap. Tapos na ang ating paggagarden dito. Kaya wala pang tanim. So, ayan, ano, hanggang doon. Papunta rito, hanggang dulo. Ayos. So, tanim na lang ang kulang at dilig-dilig. At ayan, tinulugan na naman tayo ni Pachipap. At saan yung iba? Ayun. Hapon na rin. Na naman. Ah, di ba? Kakoy. Are you alright? Labas dila eh. Init kasi. Ayos.
Pagkatapos natin mag-garden dito, isingit natin tong tabing kalsada o sunugin natin kung sakaling masunog to. Para linisan natin tong mga puno-puno ng gumamela. Kasi tanim nila to, sayang. Dito sa tabing kalsada. Ayan o. Sunugin natin to para sa tag-ulan. Kung sakaling masunog ah. Kung hindi masunog ay okay lang. Please, pabawasan. Yan. Uy. Oh. Ano to, guma. Ano to, lagay ng dragon fruit. Oh. Ito yung dragon fruit. Ano yan? Ah. Kapal kasi, mahirapan yung ano ito. Kalabaw o kay traktora. Kapal. So, sa susunod na lang natin ituloy ang ating paglilinis dito sa may kalsada. Kasi kailangan natin linisan din yan, no? Tanggalin lang natin yung sa may mga dyan, sa may mga gumamela para hindi madamay pag tayo nagsunog. So muli, ano, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. So ito yung ating naging ganap, no? Thank you very much. Thank you, thank you sa ating lahat. Thank you sa ating mga anonymous sponsors, subscribers, oops, silent viewers. Thank you, thank you. God bless. Ano ba? Ang kulit naman ni Kuy Kuy. Ay, Kuy Kuy talaga. Oh, inaaway niyo. Oo, oo. Pasaway talaga. Ay, ay. Oh, hi. Shout out, ano, Kuya Bal, Atid na Kalingap Rab. At ng buong team. Bye bye, bye. Ingat tayo lahat. God bless.